Kaya yung kanina, di ba, ganun, blurred yung ano. Yun yun. Naghahabulan yung mga viewers natin, mga idol. 355 viewers from CJ Rivas TV. Thank you so much. Bawal kasi sa Japan ganyan. Ay, dito sa Korea kasi, mga idol, bawal din kasi lang ha, pag Pinoy naman kasi alam mo na. Medyo may katigasan po yung ulo talaga. <laughs> Ayaw nila, haha, delikado daw. <laughs> May bato pa, freebies. <laughs> May bato. Okay lang naman dito, idol, wag ka lang papahuli. <laughs> Medyo delikado rin talaga pag medyo ano, nasobrahan. Pero mamaya, idol, pag umuwi kami, siguro medyo gabi na, mga idol, para hindi nila makita kasi mga tatlong sako yung dala namin, dalawang sako. Ipamimigay namin sa mga kapwa namin OFW, mga master, yung aming mga huli. Kaya ganun po karami yung aming inuuwi, mga master. <clears throat> Allah. May sasakyan ba kayo? Paano nyo mahakot niyan? Opo, idol, may ano ko eh, may four wheels kami sasakyan dyan.
May loader kami. Truck loader.
May sasakyan, idol. Yung maliit lang, yung parang multicab, idol. Kasi dito sa Korea, idol, hindi pwedeng wala kang sasakyan dito. Kailangan meron talaga kasi yung company namin malayo.
Tsaka pag nag-winter, may snow.
Oo, pag snow, nag-i-snow, mga master, kailangan ng sasakyan namin. Kasi hindi na pwedeng naka ano lang, nakamotor ka lang dito. Meron din motor, kaso lang kailangan talaga may ano, multicab, mga master. Mura lang ang multicab dito, mga idol. Mura lang siya, kaya pinaghati-hatian namin yung mga ano namin, kapwa namin. Ilan yung multicab sa master? Anim ata yung multicab namin doon. Kaso lang, yung tatlo kami, isa lang yung ginamit namin. Hindi namin pwedeng dalhin lang isa-isa. Kasi mahal ang gasolina doon, mga master. Napakamahal. Siguro sa isang takbuhan namin, nasa 500 na yung ano, gagastusin namin. Eh, sayang din yun. <laughs> Natatawa si CJ, mga idol. <laughs> Natatawa, mga idol, kasi ano eh, yung marami na naman siyang matutulungan na ngayon, mga idol. Oh, masayahin lang, mga idol. Oo. Master, master, thank you so much po. Ayun, nagkaroon din ng comment ng ating ano, mga master kasi napakahina ng net natin ngayon na. Sobrang hina. Ayun, oh. Master, thank you so much. Galing, Lods. Opo, idol. Dami na bang kuha? Ay, napakarami na, idol. Galing kay Zenaida Reyes. Napakarami ng huli. Yan po yung pangalawang ano na, basket na. Pero may nauna na isang sako, mga master. Tinaas na kanina.
Nako, makapal snow dyan pag winter. Ay, opo idol, napakakapal idol.
Parang hindi ka makakadaan.
Kaya nga minsan eh, yung bago kami makadaan idol, kailangan talaga ng loader muna bago kami dadaan. Yung loader idol ay talagang hinuhukay muna yung loader ba yung daanan namin. Kasi hindi makakadaan yung ating multicab mga idol pag ano. Pag kami papasok sa trabaho. Ang mahal naman ng gas. <laughs> Opo idol, napakamahal ng gas ito idol. Sobrang mahal ng gas. Kaya kailangan namin na magtipid. Kahit paano kasi yung isda mga idol, napakamahal din isda dito. Kaya pagkakataon namin to, kahit ito lang yung ating ulam ng mga araw-araw mga idol. Pwede sisig, adobo, mechado, kaldereta.
Ang dami!
Oo, sisig.
Wow, puno na naman.
Ayun. Kahit anong luto mga idol, itong tilapia, napakarami. Masipag ka lang magluto. Kahit anong naiisip mong luto mga idol, pwede yan.
Adobo, mechado, kaldereta.
Kahit anong luto. Ano ba naiisip mong luto mga idol? Pwede yan. Kung ano yun.
Pinaka-importante dyan, libre dol.
Oo, yung important talaga, libre talaga. Yun ang the best.
Ayun ang pinakasusi talaga sa lahat.
Opo, the best talaga. Shout out mga Lodi, galing kay Katropa 29 Vlog. Ayun, shout out pa yo, idol. Saan yan, Lods? Dito po idol, sa Taiwan idol. Taiwan ulit idol kami.
Kakalipat lang namin ngayon.
Kakalipat lang idol, ngayon lang. <laughs> Tawa-tawa si CJ mga idol.
Grabe saya ni